Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Ako muli si Adrian Bernales at ito ang aking daily devotion patungkol sa topic na pinili ko ba ang Diyos o pinili ako ng Diyos o Arminianism. At ang Bible verse natin ay Ephesians chapter 1 verse 4 to 6. At bago natin simulan ang devotion nito ay alamin muna natin kung ano nga ba ang Arminianism. Ito ay isang theological traction that seeks to preserve the free choice of human beings and denies God's providential control over all the detail of all events. Sinasabi rito na ang bawat tao ay ginawa ng Panginoon na may free will o may sariling desisyon. At para sa ating Bible verse naman ay Ephesians chapter 1 verse 4 to 6. Ang nilalaman nito ay even as He chose us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before Him. In love, He predestined us for the adoption to sonship through Jesus Christ, in accordance with His pleasure and will, to the praise of His glorious grace that He favored us with in the Beloved. Sabi rito na bago pa man natin piliin si Kristo, ang ating Panginoon, ay pinili niya na tayo sa pamamagitan ni Jesus Christ. At ang gagawin na lamang natin ay tanggapin siya at papurihan. At para sa ating unang katuruan, na we are responsible while God is sovereign. Sinasabi naman dito na ang Panginoon ay sovereign. Binigyan niya tayo ng malayang pagdedesisyon o pagpili. Ngunit kung hindi niya ito pinahintulutan na hindi ito matutupad o mangyayari. At sa lahat ng ating ginagawa, dahil nga tayo may free will, ay responsibility natin ang mga action natin ginagawa. Pangalawa, I will choose God because He first chose us. Sinasabi rito ay kaya natin pinipili ang Panginoon ay dahil pinili niya na tayo noon pa man. Kaya nagagawa natin siyang ibigin ngayon dahil noon pa man na tayo ay makasalanan ay minamahal niya na tayo at inantay na lamang niya na siya'y ating ibigin din. At pangatlo ay we are eternally saved in Christ. Sinasabi rito ay once na tinanggap at pinili na natin ng Panginoon ay nagkakaroon na tayo ng walang hanggang kaligtasan. At para sa ating application, unang-una ay put your trust in the grace of the God in Christ. Ibigay natin ang buong ating tiwala at pagmamahal sa ating Panginoong Jesus nang walang pag-alinlangan at huwag magtiwala sa ating sariling kakayahan lamang.
Pangalawa, I ponder upon God's love and grace. Today, sinasabi rito ay magpasakop tayo sa pagmamahal at biyaya ng Panginoon dahil ito ay napakasarap sa ating pakiramdam at sapagkat napaparamdam niya na sa atin na tayo ay ligtas. Panghuli, I praise God because we do not lose our salvation. Tayo ay magpasalamat at magpuri sa Panginoon dahil kahit noon pa man na tayo makasalanan ay tinanggap niya na tayo at pinili niya na iligtas at ibigin. Talagang napakabait at napakapagmamahal ng ating Panginoon sapagkat tayo sobrang makasalanang tao. Marami tayong ginagawang hindi nakakapuri sa ating Panginoon at kahit na ganun pa man ay talagang pinili niya na agad tayo at iniibig niya tayo hanggang ngayon. Kahit na tayo ay makasalanan sa ating nakaraan. At muli mga kapatid, ako si Adrian Bernales at dito nagtatapos ang aking daily devotion. Maraming salamat sa panonood.